Ah, kanina kasi sinabi na parang, ah, marami kang mga mga parang sex positions, parang gano'n pagkakaintindi ko ha, mga mga sexual, ah, routines, mga gano'n, na natutunan ka at na parang feeling mo, "Ah, may gano'n pala."
Mhm.
So ikaw ba, ah, off-cam naiisip ikaw ba naisip mo ba na gawin din ito 'pag nagkaroon ka ng asawa or nagkaroon ka ng talagang seryosong relationship? Ah, gusto bang i-explore itong na natututunan mo or na nakukuha mo sa mga sa mga sex scenes mo sa mga ginagawa mong pelikula?
Oo, gusto ko siya ma-experience kasi ang ano niya, um, parang nakakatuwa siya, nakaka-excite, parang nakakapang-init ng ano yun, eh, relationship. So, nagta-try kayo ng bago, hindi yung paulit-ulit na lang, 'di ba?
Mm.
So, parang nakakasawa rin kasi yung mga gano'n.
Mm.
So, mas maganda yung nagta-try ng bago kasi parang ma alam niyo rin yung paano kayo ma-satisfy talaga ng partner.
Oo nga 'no. Pero dito sa mga lalaki na naka-eksena mo, kanino ka medyo parang nagkaroon ng wow, wow factor na ang gwapo naman nito, ang sexy naman nito, ang galing naman nito? Meron ba?
<laughs> Alam mo, magiging bias ako, lahat na lang sila, lahat.
Ah.
Kahit hindi ko naka-eksena, lahat.
<laughs> Safe.